Alam niyo bang nangunguna ang Pilipinas sa buong mundo pagdating sa online shopping? Sa katunayan, sa twenty twenty-seven, inaasahang aabot sa animnapung milyong Pilipino na ang gumagamit ng e-commerce at pinakapatok ito tuwing holiday season. Nagbabalik si J M Pineda.
Nakalakihan na umano ng driver na si Jesse na sa mall nagpupunta at bumibili ng mga regalo sa tuwing paparating ang Pasko. Pero ngayon, mas practical daw para sa kanya ang online shopping dahil nakakatipid at iwas hassle rin daw sa pagpunta sa mga physical store.
Okay sir, ano eh, online sir.
Bakit?
Mas mura sir eh. Tapos maraming ano, mga, minsan may mga voucher pa sale. Sa ano sir, mas marami pagpipilian. Namimiss naman sir, kaya, kaya lang sir ano eh, ah, crowded na rin sir. Tapos kunyari bibili mo na naman, isang pirasong damit lang naman. Sa online naman sir, meron namang ano eh, ah, yung mga, mga branded na mga damit sir o sapatos.
Pagpasok ng pandemya noong twenty twenty, pumutok na rin ang salitang online shopping. Karamihan kasi sa mga Pinoy, ilag pang lumabas sa kasagsagan ng COVID nineteen dahil sa health protocols. Pero kahit na binuksan na sa publiko ang mga physical stores at mga malls, hindi pa rin nawala ang pagkahumaling ng mga Pinoy na mamili sa online, lalo na pagpasok ng Christmas season. Batay nga sa report nitong twenty twenty-four ng United Nations Economic and Social Commission for Asia and the Pacific o ESCAP, panglima ang Pilipinas sa madalas na bumisita sa mga online stores. Inaasahan pa umano na papalo sa higit animnapung milyon ang mga Pinoy na gagamit ng mga e-commerce sites sa twenty twenty-seven. Ayon naman sa isang cultural anthropologist, malaki ang naging tulong ng social media sa paglaganap ng online shopping.
Mas lalaki pa ang ah, kahalagahan ng online shopping. Nabanggit ko na yung isang kadahilanan, mas mura, mas accessible. Biruin mo, ide-deliver sa iyong sariling bahay. Ikatlo, makakaiwas ka sa traffic, sa alikabok, sa usok. So napakaraming bentahe, ano? Siyempre, meron pang konting disadvantage kasi meron pang mga ah, online scamming na bibilihin mo tapos hindi naman ganun yung dumarating. Pero itong mga bagay na to ay maaring ma-fix sa hinaharap.
Sa kabila ng pagkauso ng online shopping sa mga Pinoy, may mga aktibidad pa rin daw ang pwedeng gawin sa mga mall na wala sa online shopping. Kabilang nga dyan ang pamamasyal, paglalaro at syempre ang kumain. Naikukumpara rin ng mga mamimili ang itsura ng mga produkto na nakita nila sa online at sa physical stores.
Ngayong Pasko natin masusubukan kung talagang magpapantay na ba ng lakas ang dalawa o ah, increasingly ma-overtake ng online shopping ang selling sa mga department store at mga malls.
Mapa-online o in-person shopping man, may isang bagay pa rin na hindi nawawala sa kulturang Pinoy, ang diwa ng pagbibigayan para man sa sarili o sa kapwa tuwing Kapaskuhan. Ako si J M Pineda ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.